Hello guys! Good magandang araw. Uh, welcome back to my channel. Sa mga nanonood dyan, hello hello sa inyo. Uh, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako si Ching, isa akong entrepreneur, uh, owner ng Usayan Laundry sa Quezon City, at marami na rin akong failures na pinagdaanan sa buhay bilang negosyante. So, ang video na to ay tungkol sa mga struggle, sa mga nag-uumpisa pa lang sa negosyo, at kung paano mo ito ma-handle. Ayun, share ko lang sa inyo yung uh, natutunan ko nung nag-umpisa ako sa pagnenegosyo. So, nung nag-umpisa ako, marami akong struggles na pinagdaanan. At isi-share ko rin sa inyo kung paano ko siya na-handle. Kasi 'di ba, sa buhay negosyante, hindi maiiwasan na hindi, hindi ka magkaroon ng struggle dyan. Lalo na pag bago ka pa lang sa pagnenegosyo, tapos wala ka pang uh, mentor. Ito yung apat na struggles na natutunan ko sa pagnenegosyo na gusto ko rin i-share sa inyo para uh, may idea rin kayo pagka kayo ay nagsimula ng magnegosyo. So, una dyan yung cash flow. Yung sa cash flow, ito yung uh, in and out ng pera ng negosyo mo. Kumbaga, kung ano yung pumapasok sa negosyo mo at yung lumalabas sa na pera sa negosyo mo. Kapag ka may benta ka, syempre in yun. Pagka uh, may expenses ka, syempre lalabas yun. Magiging out na yun. So, dapat magtatally yun kapag ka yung benta versus sa expenses mo at yun yung total amount na matitira. So, ito kasi ay uh, pang-accounting ano na siya, staff. So, medyo madugong usapin yan. So, dun lang muna tayo sa basic. Basta yung cash flow, in and out yan ng pera ng negosyo mo. So, kung dapat yan magbabalance yan eh. Kung yung product mo ay nabenta mo is one thousand, tapos ang expenses mo is five hundred. So, pag nilas mo yan, uh, may matitira ka bang five hundred? So, ibig sabihin positive yung uh, business mo. Unlike kasi kapag ka ang nangyari dyan is uh, mas mataas yung expenses versus dun sa nabenta mong product. So, magiging negative yun. So, lagi ka na lang mag, uh, uh, mag-aabono nun pagka ganun lagi ang nagiging sales mo or outcome ng negosyo mo. So, yun yung tendency na maaaring uh, malugi yung business mo. So, ang dapat mong gawin dyan is Para ma-handle mo siya, dapat nakalista yan sa ex-, ah, sa, nakalista yan sa Excel file or meron kang manual na record, or kung wala naman, eh, pwede ka mag-hire ng accountant para mag-monitor ng, ah, cash flow mo. Ah, next dyan is, ah, record. Yun nga. Ah, kasunod dyan yung record. So, dapat may record ka. Lahat ng benta mo naka-record, lahat ng expenses mo naka-record, para pagka may binalikan ka, ah, makikita mo kung ano yung mga, ah, mali mo. Ayan, struggle din yung record kasi, di ba, kapag negosyante ka, busy ka. So, nakakalimutan mo na mag-record. So, hindi mo na nalilista yung mga items or mga expenses na dapat, ah, isulat mo sa araw na yon. So, ang dapat mong gawin dyan is kung wala kang time para mag, ah, record, ah, mag, ano ka, magkuha ka ng isang tao na pwedeng, ah, gumawa nun para sa'yo. Para at least, namomonitor mo pa rin siya kahit hindi ikaw yung nagre-record nun. So, ang next natin dyan is yung, ah, struggle sa tao, sa mga staff natin. So, di ba, siyempre sa negosyo, lalo na pagka lumalaki na yung negosyo mo, kailangan mo mag-hire ng tao. So, ayun, ah, kukuha ka ng tao. Minsan kasi may makukuha kang tao na, ah, minsan hindi okay, minsan okay. So, yun. Para, ah, para ma <laughs> ang gawin mo kung paano mo siya ma-handle, ah, unang gawin mo is kuha ka muna sa mga ano, mga kakilala na kakilala mo. Ayun. Ang last na struggle na na struggle ng isang nag-uumpisa pa lang sa negosyo is yung pasahod sa tao. Diba? Lalo na pagka hindi pa siya ganun kalaki na negosyo. Ah, syempre, usually, ano yan, below minimum pa lang kasi bago pa lang. So, kung below minimum pa lang yung pasahod mo, ang gawin mo is magbigay ka ng incentives. Kumbaga, pagka may quota or nakakota sila, meron sila incentives na marireceive. So, iba pa yun sa sahod na marireceive nila pag nakakota sila. So, ayan yung apat na struggles na napagdaanan ko at mga natutunan ko sa buhay pagnenegosyo. Ah, sana nakatulong sa inyo at naka, nagkaroon kayo ng idea kung paano siya i-handle. Ayun, kung nagustuhan mo ang video na to, ah, please like, share, and subscribe para sa mga susunod pang videos. Thank you!